eleven p m na ng gabi nang tumunog ang cellphone ni Lia. Unknown number. Pagsagot niya, wala siyang narinig, maliban sa mahina at mabagal na paghinga. "Hello?" Click. Naputol. Ilang segundo pa lang ang lumipas, tumawag ulit ang unknown number. This time, mas malakas ng hinga, para bang may taong nakadikit mismo sa mic. "Kung sino ka man, tumigil ka!" Sigaw ni Lia. Hindi tumigil ang paghinga. Sa wakas, nagsalita ang boses. Mababa, paos. "Lia, nakita na kita." Nanlamig ang buong katawan niya. Hindi niya alam kung kanino niya ibinigay ang phone number niya. Tumawag ang kaibigan niyang si Mara, kaya agad niyang sinagot. "Uy, may weird na tumatawag sa'yo," tanong ni Mara. Nagulat si Lia. "Anong ibig mong sabihin?" "Sagot ka raw kasi, nasa labas daw siya ng bahay mo." Hindi pa sila natatapos mag-usap nang may kumakatok sa pinto. Tatlong beses. Mabagal, mabigat. "Lia, huwag mong buksan," sabi ni Mara, kinakabahan. Tumigil ang katok, pero may anino na nayon sa ilalim ng pinto. Biglang tumunog ulit ang phone. Pagtingin niya, tatlumpung missed calls, all from the same unknown number. Nang tumunog ulit, aksidenteng nasagot ni Lia. "Buksan mo ang pinto." Mabilis niyang binuksan ang C C T V app sa phone. Pero doon siya lalong natakot. Naka-off ang lahat ng kamera. Hindi niya ito pinapatay. Wala siyang access doon, pero may ibang tao ang meron. Naramdaman niyang lumalamig ang hangin sa kwarto. Tapos may naramdaman siyang humihinga sa likod niya. Mabagal, mainit. Habang nakahawak siya sa cellphone, may bumulong. "Kanina pa kita pinapanood." Napatakbo siya palabas. Noong masilip niya ang bintana papunta sa pinto, wala namang tao. Tahimik ang paligid. Walang tumatawag, walang nagtitext. Parang walang nangyari. Pero pagbalik niya sa phone, may bagong voicemail. Nanginginig ang kamay ni Lia habang pinapakinggan ang voicemail. "Hindi ko na kailangan tumawag. May mahabang katahimikan. Nasa loob na ako." Parang tumigil ang mundo niya. Agad niyang dinukot ang pinakamatalim na bagay sa bahay, isang kutsilyong pangkusina. Mahigpit ang hawak niya, halos mabasag ang knuckles sa sobrang kaba. Dahan-dahan siyang naglakad sa hallway, bawat hakbang ay maingay sa sahig. "Lumabas ka!" sigaw niya, kahit nanginginig ang boses.
Sinilip niya ang kusina. Wala. Sa sala? Wala rin. Sa banyo? Wala. Sa ilalim ng higa niya? Natakot pero pagsilip niya, wala rin. Pero pakiramdam niya, may mata na nakatingin sa kanya saan man siya pumunta. Naririnig niya ang sarili niyang paghinga. Pero minsan, may kasabay iyon na parang mas mababa, mas mabagal. "Hindi to pwede," bulong niya, mabilis na papalayo.
Hanggang sa tuluyan na siyang lumabas ng bahay. Halos tumakbo siya papuntang kalsada, hawak pa rin ang kutsilyo. Umiiyak, nanginginig. Pagdating niya sa pinakamalapit na police station, halos sumigaw siya sa takot. "Sir, may tao sa bahay! Tumatawag. Sinasabi niyang nasa loob na raw."
Pinaupo siya ng pulis, kalmado pero seryoso. "Miss, huwag kang mag-alala. Pupuntaan namin," sabi ng officer. Agad na pinuntaan ng mga pulis ang bahay na tinutuluyan niya. Hinalughog lahat, pero wala namang ibang tao doon.
Suggestion ng pulis ay makitulog na lang muna sa kakilala niya kung wala siyang kasama doon. At ganun ang ginawa ni Lia. Nakitulog siya sa kaibigan niyang si Mara.
Noong nandun na siya nakahiga, wala nang tawag o voicemail siyang nare-receive. Hanggang kinabukasan pagising niya, wala pa rin kahit miss call. At yun ang pinaka nakakatakot na karanasan niya na creepy phone call.